Alam nyo ba na yung mga AI picture na ginagawa natin ay pwede pala nating bigyan ng boses o pakantahin gamit ang Meta AI app? So ito ay medyo hindi safe dahil yung mga kanta na nakalagay doon ay talagang sikat siya. Pero ang ginagawa ko dito ay tinitrim ko siya, ginagawa ko lamang siyang maiksi. From 9 seconds, dahil 9 seconds yung na-generate ko doon, ginagawa ko lamang 3 seconds, then ina-upload ko siya sa aking story para mas safe po siya. Dahil alam naman natin ang story after 24 hours ay nag-expire na po siya. Pero nagkakaroon din naman ng earnings, depende kung umabot sa eligible views at engagement. Pumunta lamang po tayo dito sa Meta AI. Kung wala pa kayo nito, ay i-download nyo na po sa inyong Play Store. Meron ding Meta AI sa ating Google. I-search nyo na lang po doon para sa mga hindi po makapag-download ng Meta AI. Pindutin po natin itong plus sign. Pindutin po natin itong Animate My Photo to Sing the Fate of Ophelia by Taylor Swift. Pindutin lang yung picture natin. And so, pwede nyo po siyang pakinggan. Pindutin nyo lang itong video para mag-play. So, ganun po yung kalalabasan niya. And then, pindutin nyo na po ito. Pindutin ang save para mapunta po sa inyong gallery. Yun lang, follow and share for more tips.